Patuloy ang kulitan nila sa sala.
Try mo nga taga-abutin. Try mo abutin talaga. Ako nga, try mo.
Wala makakabot. Mas mahaba ka, syungik.
Pagsapit ng tanghali, si Jerome, sunod-sunod ang tanong kina Makoy at Elise.
Na magkasama rin kayo lagi sa trabaho.
Trabaho kasi mag-asama.
So close na rin talaga kayo sa labas. Mga usap-usap na rin.
Pero hindi kasi nagsasalita to.
Oo, si Makoy hindi siya nag-i-express.
Nag-uusap kami ng nagtitigan.
Paano ka manligaw, Makoy?
Hindi ko sinasabi, ginagawa ko.
Sa gawa naman pala.
Oh my God! Di ba yung mga quiet guys pag sumagot?
May tusok, bes, sa puso.
Paano mo ginagawa?
Gusto ko, araw-araw ko nililigawan yung babae.
Eh, paano yun? Kaya kung di mo sasabihin sa babae, paano malalaman?
Eh, minimake sure ko lang kasi syempre, nandun pa din yung magulang. Kailangan respetuhin pa din.
May last and final question na kami bago tayo mag-end. Ito na ang last and final question. Nagliligawan na ba talaga kayo sa stage na to? Siyempre, ang sasagot niyan si Makoy. Nagliligawan na ba, Bes?
Walang commercial break to.
Wala. Or kayo na nga ba? Ano sa dalawa? Nagliligawan or kayo na?
Inisip ko pa yung mami niya.
Ah?
Una muna yung mami niya.
Powerful ka nga.
Ano, ibig sabihin, una mo nililigawan si tita.
Oh, yun. Kaya parang ano.
Elise, ikaw naman, may pag-asa ba si Makoy if ever?
Habang may buhay, may pag-asa.
Ayan na, sinabi na. May buhay.
Susunod! Samantala, patuloy rin naman ang pag-iensayo ng ibang housemates na nagpares-pares upang mas mapaganda ang kanilang pagtatanghal.
Ba talaga? Sorry.
Pa. 5, 6, 7. Iba talaga.
Titig ng pag-ibig.
Dahil sa'yo, ako'y natutuwa. Dahil sa'yo, ako'y kinikilig. Dahil sa'yo, ako'y natuto umibig. Oh, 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 oh. Pagkalabas natin dito, magkaka-album na tayo.
Photo album.
Sa pagbabalik ni Maymay at Edward sa pool area, si Edward naman ang nagpalakas ng loob ng kaibigan.
Kinakabahan ako.
You wrote this song.
Kaya
song. You helped me to dance. You can do it.
Believe in yourself. Ilan things you did that I can't do. So I know.
Habang abala sina Maymay at Edward sa kanilang paghahanda, patuloy rin ang pag-iensayo ni McCoy at Elise.
Dahil ikaw ang nagbigay.
Huwag ka na kumanta doon. Hindi nga ikaw kumakanta doon.
Ano ko lang yung ano? Hindi ako kakanta. Oo.
Ah, okay. Isa pa!
Ano? Iba talaga. Titig ng pag-ibig. Iba nakikita. Lagkit ng iyong mata. Ikaw na. Ikaw naman.
Dahil sa'yo.
Kapit ko na walang pinagbago.
Dahil sa Samantala, patuloy rin naman ang pag-iensayo ng ibang housemates na nagpares-pares upang mas mapaganda ang kanilang pagtatanghal.
Ba talaga? Sorry, sorry, sorry.
Isa pa. 5, 6, 7.
Iba talaga ang titig ng pag-ibig.
Dahil sa'yo, ako'y natutuwa. Dahil sa'yo, ako'y kinikilig. Dahil sa'yo, ako'y natuto umibig. Oh, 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 oh. Pagkalabas natin dito, magkaka-album na tayo.
Photo album.
Sa pagbabalik ni Maymay at Edward sa pool area, si Edward naman ang nagpalakas ng loob ng kaibigan.
Kinakabahan ako.
You wrote this song.
Kaya
song. You helped me to dance. You can do it. Believe in yourself. Ilan things you did that I can't do. So I know something.
Habang abala sina Maymay at Edward sa kanilang paghahanda, patuloy rin ang pag-iensayo ni McCoy at Elise.
Dahil ikaw ang nagbigay.
Huwag ka na kumanta doon. Hindi nga ikaw kumakanta doon.
Ano ko lang yung ano? Hindi ako kakanta. Oo.
Ah, okay. Isa pa!
Ano? Iba talaga. Titig ng pag-ibig. Iba nakikita. Lagkit ng iyong mata. Ikaw na. Ikaw naman.
Dahil sa'yo.
Kapit ko na walang pinagbago.
Dahil sa'yo.
Ito na.
Dahil sa'yo. Kinikilig.
Dahil sa naging tulungan